Ah, may kabayan din kami dyan, namimingwit sila. Ayan. Marami siya. Huwag ka nang umalis dyan. Umalis ka dyan eh. Si Irene, extra ka na naman dyan. Alis dyan! <laughs> Yung mga kabayan ngayon, binidyo na extra ka na naman dyan. <laughs> Binablog ko kayo guys. <laughs> Tingnan nyo na lang sa channel ko. <laughs> Sabi ko may kabayan dito namimingwit. Sugba namin. <laughs> Ayan sila guys, namingwit na lang guys. Kaya Pinasoy, magtipid-tipid kayo ha. <laughs> Para makaipon sa pambili isda. <laughs> Ayan, tingnan nyo sa channel ko ha. Channel Alexandra Calang Vlog. Starring kayo. <laughs> Kabayan. <laughs> Mix na naman si Sir Angel Vlog dyan. <laughs> Ayan, wala kayo. Mag one million views to. one euro kayo. <laughs> Tingnan niyo sa ano ko ah, sa vlog ko ah. Ayan, din full support na yan oh. Namimingwit sila. Ayan. Mamaya ipapound si Sher Angel Vlog.
Yung may mamingwit daw, may ano, <laughs> may premyo.
Pero mga gwapo sila oh, tingnan nyo, oh, di ba? <laughs> Mga gwapo yung kababayan natin dito sa bansang Europa. <laughs> Saan guys, dito kami sa sa tabi-tabi-tabing ilog ng Manila Bay. <laughs> May namimingwit dito guys.
Ayan o, may, may, ayan, ayan yung yate mo, oh. Margarita.
Ayan, pala yung
<laughs> Ayan, nasa focus. Pa, ano nga doon, oh.
Ayan, Margareta. O, diba? How rich I are.
Finally, sa,
<laughs> Finally, nakabili din ako.
sa, sa layo ng nalakad na <laughs> nahanap din yung yate niya, oh.
Nakita ko din yung yacht, yacht ko.
Yate.
<laughs> Kuha ni Kuya, ang dami oh. one hundred kilo yan. <laughs> Tawa, tawa si, oh, gata kasi bata baga. Ayan oh, yung isda dito oh, sa bansang Manila Bay.
Ay, wow, wow, wow.
La, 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 la!
Ah, so cute! <laughs> Ano yan, danggit?
The same one.
<laughs> The same.
Wow!
Parang danggit siya, ano?
Oo. Oh, you're now lucky.
Wow, wow. Ganda. Ang ganda ng isda, oh. Parang wala yan sa Pilipinas.
Lucky si oh.
Ha? Parang danggit na style, ano? Oh?
Talo kayo ni Boy.
Ah?
Meron na siya.
Ah, Indonesia. <laughs>
<laughs> Yung wala.
La, pati yate. <laughs> Ate, yate. Pinabi. Ate, pati yate, binibingwit na ni kabayan. <laughs> Aray ko. O, di ba nakaswerte kami? Nakakuha kami ng content.
Hindi pala ano, <laughs> hindi pala kabay. Hindi pala Pinoy yung isa na yan.
Gabi nga Indonesia. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Ang bilis nakabingwit yung si ano, yung si, si Totoy. Kanina isa lang nung
Si Celine, puro to sila single. <laughs> Linpi Vlog ng Hong Kong. Oh, ayan oh. Gusto mo single? Ayan, mili ka lang dyan. Ayan, nanguha sila ng isda.
Nasa bahay. Ha? Bulate?
Tapos do, tapos daing, idadaing nyo, sarap.
Meron na kami sa freezer namin.
Ah, tulad nung ano namin, yung kaibigan namin sa Saudi, nag yung vlog niya. Ala, ang dami niya ko, tapos dinadaing niya, sarap. Si Vic, ng Saudi boy.
Yun. Punta ako dyan.
malalim pala.
Kasi mo, wag kang tatalo, makahanap ka pa ng forever. <laughs> Baka dito makita mo yung forever mo, wag kang tatalon. Para, <laughs> parang awa mo na. Guys, <laughs> Temple support, tatalon na si Sherry Angel Vlog, o, tingnan mo. Kasi, <laughs>
May sasagip kaya?
ha?
May sasagip kaya?
Okay ba yung gimbal? Hindi lubat? Hindi ko yan chinarge eh.
Meron pa naman.